So yun guys, nandito ako ngayon sa taas ng bahay namin. Bale, ito yung bahay namin. Tapos ito yung mga tanim kong sayote. Bale, titignan ko yung guys, yung mga tanim natin dito na natab- natabunan ng bagyo. Ito yung kwan, parang naitabon ng bagyo, pero kwan, yung mga tanim natin nandyan noon, pero may mga kwan naman oh, nakausli na kwan na uh, mga ano, ano ba yan, kalabasa na nabuhay naman kahit natabunan ng bagyo. Pati dito sa daanan natin wala na oh. Hindi na ano, natabunan na din. Pero yung mga kwan guys, mga sitaw yata, tapos mga talong wala na, hindi na nabuhay. Ang mga nakikita ko lang dito sa baba ay mga kwan, mga ano yan no, mga kalabasa. Subukan natin umakyat dito para ano, makita natin kung may bunga na ba o wala pa. Ayun, sa wakas nakaakyat din tayo dito. Ayun, ito yung mga kalabasa natin. Wala yatang bunga. Tapos meron, ay may sitaw pa dito. May nabuhay na sitaw dito guys. Actually marami ito noon. Ito may mga bunga na oh. May mga bunga na oh. Tignan ko guys kung may dagdag ito, kukunin ko to. Meron pa dun sa bandaron. Ito yung kon guys, nung kon pa lang, yung nung berberber, yung bagyong Pepito pa lang yata ito noon. Ito yung mga naitabon oh. Mga naitabon. Ano, sitaw din yan oh, sitaw. Meron pang mga beans dito noon. Pero kon, pero wala naman na. Ayan, sitaw pero wala naman tayo makitang bunga niya. Hanap tayo dito sa banda rito. Yung kalabasa talaga kon, nabuhay talaga sila. Ito. Ito guys, ito yung sa kuno, sa kalsada na yun yung bahay namin. Tapos yung kalsada papunta doon sa may hanging bridge may nagtatrabaho. Bali total naka-close yan. Kasi sinesemento nila yung kon, yung kalsada papunta doon sa ilog. Wala pang mga bunga guys. Pero nagsisimula na siyang mamulaklak. Pero ng mga kwan, mga pag-anuhan ng bulaklak niya. So yan guys, pababa na ako. Wala pang mga bunga. May bunga yun pero kwan, yung sitaw, pero konti lang naman. Ano yun na lang. Pakuin ko na lang. Para kwan, pagka tumigas kwan, pwedeng maging binhi. Pagkukuhanan natin ng binhi. Oh.
Ito guys, may kuwan pala, tubig to pala oh. Itong sa kanal dito sa gilid ng kalsada. So yun guys, patawid na ko. Dito pala sa amin guys ay kuwan, malapit na naman ang kuwan, ang taniman. Bali nakaano na sila sa bukid, naka-araro na sila, naka-finish na sila. Magtatanim na lang sila. Ayan. Oh, kita nyo guys yung bukid oh. Pagkaganda na. Si father guys, si daddy ko, kuwan, sa makalawa siya magpapatanim. Dito rin ako nag ano guys, nag-iilaw ng palaka dito. Ito rito. Ito yung parang patubig ng bukid oh, malakas. Malakas. So yun guys, bali umaambon ngayon. Ano, hinahanap ko yung pato ko na nakawala. May isang naka ano, nakawala na pato. Tapos hinahanap ko para akuan, para may balik sa kulungan nila kasi magpapano sila, magpapatanim sila ngayon. Bali dito sa bukid. Bali sinabi lang sa akin kanina guys na kuan, nakawala daw yung isang pato ko ay, ay nandito daw. Bali hanapin natin kasi nakakahiya naman kasi magpapatanim sila ngayon. Dapat yung mga alaga natin eh kuan, dapat nakakulong. Eh sa kuan pa naman ito sa kapitbahay namin doon sa banda roon, yung bahay nila. Bali hanapin ko dito. Bali hawakan ko na ng tsinelas ko. Dito na ako maglalakad sa kuan, pilapil. Pero medyo malambot pa ito, itong mga pilapil na to. Kaya wag natin tapakan. Dito lang tayo sa may mga matitigas na. <clears throat> Daming mga kwan doon guys, oh, yung mga puting ibon, yung mga malalaki, yung mga wild, wild duck yata yung mga yun. Doon sa banda roon. Hanapin natin dito yung pato natin. Kasi palagi raw, palagi raw dito yun eh, yung isa. Nakakulong yun, nakakulong yun guys, pero kwan, nakakuan, nakawala. Hindi ko alam kung saan na naman ano. Medyo kwan kasi mahaba yung mga pakpak nila. Kaya pagka nakulong ko yon, huhulihin ko yun para putulan ko ng kwan, ng pakpak. Nandito daw kanina oh. Pero wala pa naman ngayon. Bali hinahanap ko pa. Daming mga kwan doon oh, mga wild duck. Kanaway yung tawag namin. Dito sa dito palagi dito sila palagi pumupunta guys, dito sa may punlan na dito, yung mga punlan nila sa pangtanim dito. Pero wala naman. Baka umalis na, baka bumalik na doon sa bahay.
Isa lang kasi yung nakawala guys eh, kaya kwan. Dati pagka kwan, pagka lahat sila nakawala, lahat sila pumupunta dito. Pero baka inabog na nila kanina. Wala naman na oh. Doon sa banda ron guys, nagtatanim na sila. Doon. Dito mamaya pagkatapos nila doon, ano, dito sila ano, lilipat. Doon sa baba. Ayun guys, wala naman dito. Hanapin natin doon sa banda roon sa baba. Baka nandoon. Kasi kahit kuan guys, kahit wala dito, baka maya maya ulit, nandito na naman yon. Mahirap na kasi kuan, nakakaya naman dito sa mga kuan natin, sa kapitbahay natin. Eh magpapatanim pa naman sila ngayon. Ano kasi guys, kapag katatanim kasi yung kuan, yung punlang punla ng palay, madali lang matumba. Kaya kailangan dapat ano, paugatin muna. Saan guys, wala nga, wala akong nahanapan. Tapos yung mga manok pa, yon dapat ano, maano din sila, mahuli din, tapos may kulong. Kasi, kasi sinisira nila yung mga bagong tanim na palay. So yun guys, mamaya ano, balikan ko na lang dito, baka mamaya busog yun. Ay bumalik dito sa amin. Baka nandyan lang sa paligid yun. Kaya maghugas muna ako ng paa. Ito, ito yung irrigation namin guys, sobrang kan, lakas. Lakas na balikan ko ulit mamaya guys, baka nandyan lang sa paligid yun, baka nakatago lang. So yan guys, nandito nga pala yung pato na hinanap ko, ito. Yan. Ito pala yun. Tsaka ko na lang huliin. Yan. Yun. Mahirap kasi huliin yan pagka walang kasama guys. So yan guys, nandito ako sa ako na naman sa bundok. Bale, titignan ko naman na, na naman ulit yung tubig namin kasi wala na naman. Medyo malakas ang ambon. Bale, ito yung palagi namin binabalik-balikan dito guys. Kasi pagka lumalakas yung ulan, ano, nawawala yung tubig namin. Kaya no choice kami, kaya, kaya no choice kami, talagang babalik-balikan namin kasi napaka-importante yung tubig sa bahay. Walang mga panghugas ng pinggan, panglaban ng mga damit, ganun. Kaya pagka wala akong trabaho guys, ako yung nakatokang ano, nagtitingin ng tubig dito. Pagka wala kaming tubig, pagka nawawala yung tubig namin. Medyo malakas yung pan ngayon guys, yung tubig dito. Oh.
Tapos medyo madulas tong mga bato guys. Kaya todo ingat kami sa pag, ano, pagtitingin ng mga tubig dito. Dito kami dumadaan guys. Ito. Uh, medyo malakas talaga ang kwan ngayon guys kasi kwan, palagi pa lang ang, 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 ang ulan dito. Hindi matapos-tapos ang ulan. Mula nung kwan, mga last year, October, November, December, ayun, tuloy-tuloy ang ulan. Tapos ngayon guys, bihira na lang yung kwan, malakas ng ulan, pero tuloy-tuloy naman ang kwan, ang ambon, ganon. Tignan nyo naman guys yung kwan, dinadaanan namin, ayan oh. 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 Kaya hindi ko sinasama yung kwan guys, yung baby ko pagka pupunta, pupunta ako dito kasi napakadelikado yung daan. Konting kamali lang ay mahulog ka na sa kwan, sa ilog. Ito guys, dati-dati ito, pagka walang ulan, pagka summer, ano, konti lang yung tubig nito. Bali, maliit lang yung tubig nito. Pero pagka tuloy-tuloy naman ang ulan, ganito kalaki. Tapos pagka malakas pa ang ulan, mas lalaki pa ito yung tubig dito. Pagka kuan, o abot pa dito sa taas. Pagka yung malakas talaga yung ulan. Dito guys, puputulin ko dito para kuan, makahigop yung kuan, yung hose natin. Ito, malaking hose itong isa, tapos itong pangdugtong na, ito na yung maliit. Minsan dito siya nababarhan kasi kuan, may mga nahihigop siyang mga malalaki. Hindi ano, hindi nagkakasya dito. Kaya dito namin pinuputol. Yung puno nito guys, malapit na dyan lang sa bandang unahan. Ayun. Minsan dito siya nababarahan, nakakahigop ito ng malaki. Dito na hindi na nakakalusot dito. Ayun, okay. So, wala ito, sa puno niya talaga ito guys. Sa barahan. Tignan natin dun sa puno niya. Bali, malapit na guys. Konting lakad na lang, meron lang konti tayong aakyatan dyan. Diyan guys, meron lang tayong konting aakyatan dyan. Nandyan na yung pan, pinakapuno niya. Ito yung lagi naming binabalik-balikan guys na kwan, na uh, pinaka-importanteng ginagamit namin sa bahay. Kung wala ito, ay wala. May ipon yung mga labahan, saka yung mga kwan, mga hugasan sa bahay. Ito guys, hindi namin iniinom. Kasi ito, napakalinis ng tubig na to guys, pero kwan, sa gitna siya ng ano, ng ito, itong ilog. Sa gitna niya, ano, pinapahigop lang namin dito sa gitna niya. Pero pwede kaming maghukay dito sa tabi nito guys. Kung kuan, malinis ito kung sakali. Pero ito guys, dito na mismo, dito namin pinapahigop, ito na yung puno niya oh. Tignan natin kung anong sira. Ito yung hose.
Ito, tignan natin. Ayusin natin. Baka nayupi dito. Hirap. Ay. Ito. Ay, nayupi pala. Tapos nabaraan tong mga kanya guys. Mga butas-butas niya. Ako kasi yung ginilagay ko dati, ito. Ito noon. Tapos malak tinanggal nila, pinalitan nila to. Ito kasi guys, maliliit masyado itong mga butas niya. Ito maliliit, maliliit masyado. Ito naman, mas maliit lang ito, pero mas malaki yung mga butas nito. Ito ang papalit ko dito guys. Dito. Tignan nyo guys, oh. Oh. Napaka, napaka, napakaganda dito guys pagkakuan, walang ulan, pagka malinis na malinis yung tubig. Yung konti lang yung tubig nito. Napakalinis nito guys pagka walang ulan. Sarap din maligo dito. Ito, maraming mga mini falls. Falls, mini falls, mini falls. Tapos kuan, pagka nagpipiknik kami, nililinisan lang namin dito. Doon kami sa baba naliligo. Doon. Oh. Ito guys, galing sa bundok, doon sa tuktok ng bundok. Galing ito sa tuktok ng bundok, kaya kuan, mas malinis ito kaysa doon sa kuan, sa tubig doon sa kuan, galing sa mining. Mas malinis ito pagka walang ulan. Kaya ito guys. Kaya ito, dito na lang namin pinapahigop kasi kuan. Tulad tulad ngayon guys, ano, malabo yung tubig, ano, pinaano lang namin, hugas ng pinggan, pangligo, maganda tong maganda tong pangligo. Oh, malamig siya. Ito, ayusin ko na lang ito. So yan guys, dito nayuyupi siya dito. Makita nyo guys, oh. Oh, nayuyupi siya dito sa palikod nito. Kaya dito lilinisan ko dito para maayos siya. Ito. Tanggalin natin ito. Tapos ito, malinisan natin itong mga to. Nakaharang dito. Ayan guys, linisan natin to mabuti para kuan. Na po, na ano kasi dito, nayuyupi dito guys, so tignan nyo. Nayuyupi dito banda.
So ayan guys, dito ko nilublob yung kwan, puno niya. Sa ilalim ng bato. Dito sa ilalim na ito. Nilublob ko dito sa ilalim. Oh. Tapos dinaganan ko ng bato dito para hindi siya maanod. Para humigop lang siya. Oh. Nilublob ko doon guys, pero ayusin ko pa. So ayan guys, nilublob ko tong puno ng hose doon sa loob. Sa bandang loob niya yan. So yan guys, ito titignan ko sa baba kung humigop na siya. Pagka humigop na, ano, diretso uwi na tayo. Balik tayo ulit dito. Pagka walang kwan, pagka walang output doon na kwan, walang higop. Pero okay naman na yan. Punta na lang tayo sa baba, tignan natin kung may kwan doon, kung may lumalabas doon, kung malakas man o hindi. Kung malakas, diretso na tayo uwi. Pero kwan, pagka wala, balikan natin ito, ayusin natin ulit.
So yun nga guys, success. Napakalakas. Malakas guys, malakas meron. Oh. Ito, abot na to sa bahay. Sigurado to malakas din to. Oh. Oh. Ganda ng kanya, flow niya. Dugtong ko na lang dito tapos uwi na ako. Yun, lakas na, malakas na to. So yun guys, may nakita akong kwan dito. Ligaw na ampalaya. No, kukunin natin. Kasi masarap ito pagsahog sa ano, mga buto-buto. Ay buto ng ano, ng mga uh, munggo ganon, munggo. Tapos mga beans. Masarap ito. Mas masarap ito kaysa sa mga tanim ng ampalaya guys. Ito yung mga ligaw ng ampalaya, wild bitter gourd na tinatawag nila. Napakarami dito ng mga ganitong mga gulay. Bali libre lang ito guys. Tumutubo lang sila dito sa kwan, sa bukid, bundok pala. Magtitingin pa ako dyan kasi kwan. Maulan ngayon guys, marami yung mga ganito. Tapos maano sila, magaganda yung tubo nila. Oh. Marami, marami pa dito guys oh. Kunin natin lahat. Tapos himay na lang natin doon sa bahay. Oh. Kasi may ano pa kami doon guys, may buto ng beans kami doon, white beans. Doon ko na lang isasahog kung sakali. Pakarami oh. Libre lang ito guys. Nakukuha lang dito sa bundok. Bali ano lang. Kung yung gustong mag-ulam ng mga ganito, maghanap lang dito ng mga ganito. Diyan marami pa dyan sa bandarian, pero hindi na ako pupunta dyan. Mag ano na lang ako, tignan ko na lang dyan sa madadaanan ko mamaya.
So yun guys, pauwi na ako. Bale, daanan ulit natin itong napakalakas na kwan. Na agos ng tubig dito. Napakadelikado din. Tignan nyo guys oh. Ito yung dadaanan natin. Papunta doon. Pero hindi na ako mag-video guys kasi napaka, napakadelikado dito. Ano? Kanilang, kanina lang pakyat ako, mas okay pa. Kasi pakyat tayo, marami tayong kakapitan. Pero dito kasi, hindi tayo makakapit dyan. Bali, kailangan natin dalawang kamay na ano. Ito kasi kwan kanina, nakahawak sa akin, nakahawak tong isang kamay ko dito sa kamera. Pero ngayon, delikado na kasi kwan. Kailangan natin magdoble ingat kasi malakas ito. Tignan nyo guys, oh. Napakalakas nito, baka mahulog tayo dyan. Oh. So ayun guys, bale magpapaalam na ako, hanggang dito na lang. Kung di ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe and click the bell notification po para ma-update po kayo sa mga susunod nating mga video. So ayun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye!